Habang naghihintay kami sa aming order guys, nagmuni-muni muna si Manang Inday Gamay. Sila naman ay busy busy pod ko og video-video dire kay aron na pud ko intawon ko ma-upload kay tagsa ra ko makalaag kani pong usa ay nagmura ning nagaling katuo na sa galingan ng lamisa. Ang si Manang Liit pod oh, na nag maritisan muna sila. Ako dire bahala mo da basta kay nag-video ko. <laughs> Ingon ana ra gud nga pagka-posing ba aron ko dili tantong ulaw. <laughs> Na naunsa naman akong kauban dire oh. Sila pod busy sila og kay wala man lagi ko kamaritisan dire, manampiling na lang ko samtang ako nag-video-video nila. Okay, human naman mig kaon o na nami sa gawas. Nanas mi sa gawas magsige na pong video-video. Gatuting na ni siya nag selfie ko yung video di ay. <laughs> Kulit kaayo oh. Ah. Mara na among buhat. Wa may mga lingaw. Salamat kay kaayo sa libre, Ate Mars. Lami kayo basta libre. <laughs> Maro to god. Bye. Babus. <laughs>